Ulam na hindi malilimutan mga idol ay ang pansit po. Basta maraming sahog ay napakasarap po yan. Ito pa pala yung sobra sa pera na binigay po sa amin ni Sir Jojo mga idol. At marami pa po kaming maluluto na ulam nito sa binigay niya. Magandang hapon po sa atin lahat mga idol. Nag-punch out na pala ako, lumabas kasi medyo maulan. Pauwi na rin tayo. Pasintabi pala sa mga kapatid nating hindi mahilig kumain ng karne nito mga idol. Ito pa pala yung sobra mga idol na binigay sa amin ni Sir Jojo. Kaya naisipan ko po na magbili ng pansit kasi meron pa naman karne na itinabi ko. Kasi mga idol, nung una ay nakapagluto tayo ng adobong karne. Tapos ito ay pansit na naman at napakaganda po yung quality ng karne mga idol. Tapos ginayad ko na lang po ng maliitan, ganyang kalaki po mga idol. Agad ko naman po hinugasan ng 3 beses mga idol hanggang luminaw po yung tubig. At huwag din natin kalimutan na hugasan yung pansit mga idol kasi sa pagbili pa lang natin ay marami din po yan siyang alikabok. Alam nyo po ba idol, ang pansit talaga ay hindi talaga mawala sa handaan. Tulad ng may piyesta, birthday o ibang okasyon mga idol. Yan, parati talaga yan number 1, merong pansit at bihon. Sa lahat po ng nakapanood ngayon mga idol ay pwede nyo rin tulutuin. Subukan nyo ay napakasarap po talagang iulam to mga idol. Lalo na po yung pansit na merong sabaw-sabaw po. Tapos sinangkutsa ko yan mga idol para lumabas talaga yung mantika niya at takpan lang natin muna yan. Tapos si Mikmik pala yung pinahugas ko sa mga rikado natin mga idol. Pagkatapos ng 5 minuto mga idol, binuksan ko at nagisa na po ako ng bawang at saka sibuyas po mga idol. Binawasan ko pala ng mantika mga idol kasi sobrang dami din po. At paglabas na po ng aromatic na mga lamas natin ay sunod ko naman po nilagay yung toyo at 2 basong tubig mga idol. Nagpautos pala ako sa panganay kong anak na si Ate Kikay kasi masarap kasi ito mga idol ang pansit na maraming sabaw. Pagkatapos ng 5 minuto mga idol, ito po ang resulta ay napakalambot na po yan. At shout out pala sa lahat ng mga viewers natin dyan. Masarap dito mga idol pag meron oyster sauce, pero kung wala naman pong oyster ay okay naman po, toyo lang gagamitin natin. Pagkatapos ko maglagay ng lahat ng pampalasa mga idol, sinunod ko na po yung ating pansit at pagkatapos na rin po ay halu-haluin na natin mga idol para yung lasa po ay nasa loob talaga ng pansit natin. At ito pala yung mga rikado natin mga idol, ang carrots at maraming repolyo din po. Mura lang pala nabili natin mga idol, isang supot 10 piso sa ating rikado. At yan po, tingnan po ninyo yung ating pansit na merong sabaw-sabaw. Napakasarap at napakabango. Ano pa po yung hinihintay ninyo mga idol ay magluto na rin po kayo tulad ng pansit ko. Masarap na nakatipid ka pa idol. Nagsandok na pala si Mrs. mga idol at si Ate Kikay ay nagugas na rin po ng pinggan kasi kakain na po kami mga idol. At shout out pala sa lahat ng mga OFW saan man sulok ng mundo. Maraming salamat po. Bago po tayo kakain mga idol ay manalangin po muna tayo sa Panginoon at magpapasalamat po.
Name the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa mga pagkaon. Lord, salamat sa gracias ni hatag nimo sa mua. Lord, Amen.
Amen.
Yan, kain po tayong lahat mga idol sa gabing ito. Masarap naman po yung ulam namin. Pansit po mga idol. At sabayan niyo po kaming lahat sa aming hapunan. Masarap po talaga yan mga idol kasi maraming sahog na karne ng baboy po. At ito po mga idol, oh. Napaka ganito lang slice. Nalalaway na ako mga idol. <laughs> Nakakatakam mga idol. Sarap. Salamat po Sir Jojo. At kinuha na pala si Mikmik na mama niya ng ulam. At masaya tayo mga idol kasi nakikita natin sila na kumakain ng masarap at nabubusog po silang lahat. Kain idol.
Dama.
Sarap. Masarap ang kain ni Mikmik mga idol at kumakain din po siya ng gulay. Masarap, Mik.
Apo.
Pakishare naman mga idol ng video namin at pakipollow na rin po para malaking tulong na po yun sa amin mga idol.
Mang.
At pakishare ng video. Yan, maraming salamat po.